Pagkatapos ng lahat ng paghihirap ko sa'yo, ay si daddy lang palang gusto mo palaging kasama. Diyos ko, alam nyo ba mga mi, na pagkagising na pagkagising nga ito ni Baby Jella, ay hinanap nga agad niya itong daddy niya at nung nakita nga niya nandito sa labas, ay dumiretso na nga agad dito. Sobrang nakakatuwa nga kasi nga tingnan nyo naman na talaga namang patiently waiting siya dito sa daddy niya habang may ginagawa nga. Tinatawag ko nga rin siya ng mga oras na yan, kaya lang hindi nga niya ako pinapansin, pero nung sinabi nga ng daddy niya, tsaka nga lang nag-hi sa akin. Kaya naman dahil dyan, simula ngayon ay kay daddy ka na nga magdududo. Charis. Tapos after naman niya, nagpaalam naman sa akin si Kuya Janjan na gusto nga daw niya magbike kasi nga ito nga mga kaibigan niya ay alas 7 pa lang ng umaga ay nandito na nga sa harap ng bahay namin. Kaya naman ayan, lumabas lang din muna kami saglit at napansin ko nga nasira nga yung bike ng isang tropa niya. Kaya naman sabi ko kay Daddy JR, ayusin niya nga muna.
Tapos after naman niya, pumasok na rin kami at ito nga yung trabaho na nag-aabang nga sa amin dito sa loob ng bahay. Diyos ko, karamihan nga dyan yung mga gamit ni Daddy JR nung nag-training nga siya at napakadami nga. Kaya naman ayan at inaayos niya nga dito sa kabilang kwarto para nga may organize lahat. Ilang araw ko na rin kasi sa kanya inuutos yan, kaya lang Diyos ko, napakarami nga namin ganap nitong mga nakaraan, kaya naman ayan, natatambak na naman nga yung mga gawain namin. Kaya naman sabi ko for today's video ay hindi na ako papayag na lilipas pa ng isang araw na hindi nga maayos itong mga gamit niya.
Pinauna ko na nga ipaayos kay Daddy JR itong ang kama ni Kuya Janjan kasi nga sabi ko sa kanya ibalik na nga dun sa kwarto para nga merong mahigaan si Kuya Janjan na maayos. Tapos habang inaayos naman niya nga yung kama ni Kuya Janjan, eto nga naglinis na nga rin muna ako ng CR kasi nga Diyos ko, talagang nagigitata na sa sobrang dumi. Pero hindi naman nabago sa amin yun kasi nga Diyos ko, napakadumi rin talaga ng tubig namin dito kaya naman dapat araw-araw talaga naglilinis ng banyo. Ewan ko kung ako lang ba na naiirita, talaga namang umiinit ang ulo ko kapag nakikita kong madumi itong banyo namin. Bali, niscrub ko nga lang din yung flooring dyan pagkatapos ito naman drum yung sinunod ko kasi nga Diyos ko, talaga namang napakadumi na rin ng loob niya. Tapos after naman niyan, ito naman si Daddy JR, ipinasok na rin itong kama ni Kuya Janjan at binalik na rin dito sa dating pwesto niya. Nung una nga ayaw pa nga ni Daddy JR sanang itong ibalik dito kasi nga medyo masikip na nga itong kwarto namin, pero sabi ko nga sa kanya, isayang naman kung hindi gagamitin. Tapos after naman niya, pinagtulungan na rin namin ni Daddy JR na iligpit niya itong mga nakakalat dito at nakatambak sa labas. Diyos ko, akala mo talaga ganito kabilis magligpit ng ganito karaming tambak, pero Diyos ko, inabot kami ng siyam-siyam bago mailigpit lahat yan. Anyway, binuksan ko na nga rin pala itong binigay sa akin ni Daddy JR na 2-in-1 na wallet na pwedeng lagyan ng card at pwede rin lagyan ng pera. Sobrang nagandahan nga rin ako sa quality nito kasi nga leather na siya. Pagkatapos itong mga divider niya ay marami na at matibay din talaga. Tapos working at madali din buksan yung zipper niya kaya naman talagang gustong gusto ko. Kaya naman ayan, kinuha ko na nga itong mga card ko para nga mai-organize ko na nga dito at mailagay na nga isa-isa. Sobrang nakakatuwa nga kasi nga yung ID na meron niyang laminate ay kasyang-kasya rin talaga dito. Mas okay din talaga kapag merong card organizer kasi nga mas madaling hanapin yung mga card kapag kakailanganin mo. Tapos pwedeng-pwede mo rin siyang lagyan ng coins. Tapos sa maganda pa dyan, kahit marami na siyang laman na hindi siya bulking tignan. Tapos sa maganda pa dito, ito naman kasyang-kasya siya dito sa shoulder bag ko. Less than 40 pesos nga lang din to mga mi. Kaya naman kung bet nyo rin, ilalagay ko na lang din sa comment section ng link kung saan ma-order. So ayun lang. Salamat. God bless!